Akala mo ba tinuruan lang tayo magsulat? Ang totoo, sinunog muna nila ang ating sariling sistema ng pagsusulat. Ang Baybayin. Bago pa dumating ang mga Kastila, marunong na tayong magsulat. May sarili tayong sistema, ang Baybayin. Ginagamit ito sa pag-uukit sa kawayan, dahon, at kahit sa bato. Isinusulat ang tula, kwento, at mensahe gamit ang mga simbolong hugis kudlit at guhit. Hindi ito lihim, dokumento pa mismo ng mga dayuhan ang nagsabing marami sa ating ninuno ay marunong bumasa at sumulat sa Baybayin. Nang dumating ang mga Kastila, isa sa unang hakbang nila ay ang pagbura sa kultura. Pati ang Baybayin nasama sa kanilang sinira. Maraming sulat sa Baybayin ang sinunog. Pinalitan ito ng alpabetong Latin para mas madali nilang mapasunod ang mga tao sa simbahan at gobyerno. Tinuruan nga tayong magsulat, pero kapalit ng pagkawala ng sarili nating sistema. Ngayon, unti-unti na nating binubuhay ang Baybayin. Ginagamit ito sa art, tattoo, logo, at education. May panukala pa nga noon na gawing official script ng Pilipinas ang Baybayin. Pero dapat tayong magtanong, bakit parang huli na ang lahat? Kung hindi ito binura, baka may sarili tayong keyboard at typeface ngayon. Kultura ang ugat ng pagkatao, at kapag pinutol mo ang ugat, madali kang makontrol. Kaya huwag nating kalimutan, hindi tayo nawalan ng sistema ng pagsusulat. Inagaw ito sa atin.